I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kung maalala nyo nga guys, ay nagpost nga ito ang ating Belle Mariano ng larawan ng ating Donny Pangilinan. At meron nga itong caption na G na G na this January twenty-four. At nakalagay pa dito, tinitingnan mo dyan, na sinundan naman ng pag-post ng larawan naman ng ating Belle Mariano. At ito nga ay nag-post itong ating Donny na merong caption na support nyo po album launch niya sa twenty-seven Sky Dome. Kaya naman napapaisip nga mga bula kung nasa isang sasakyan nga lang ba itong ating couple. At napatunayan nga na nasa isang sasakyan nga lang sila at talagang sinusulit nga ang bawat oras. At ayon pa nga guys sa nagpost, yung isang car lang yung sinakyan pero yung kilig ko dahil talaga namang nakakakilig kapag magkasama nga itong ating couple, lalong-lalo pa sa mga ganitong kaganapan na umani nga ganito ng maraming komento mula sa mga bula. At ayon nga dito sa car pala ni Belle galing I Gs nilang dalawa. Sinosolo na niya si Belle kasi L D R na sila ulit. Dahil alam naman natin na itong ang ating Donny at Belle ay puspusan na nga rin ang pagpopromote sa kanilang mga kaganapan sa mga susunod na araw. Kaya naman, stay tuned for more updates.